Hello, hello everybody. Good morning po. Yun, oh, ganda po kayo sa umaga. Hi, Bok! Ayan, dito po nagtatrabaho si Kuya Par. Ayan, nagkaway si Bok. Okay, ito yung Kyoshi ng aming kumpanya, no po. Isa lamang sa ano. Okay, yan po yung Pepsi na dito nagtatrabaho sa si Kuya Par. Ayan, si Gary, mga S G po, officer po natin para sa ating gwardiya. Okay.
Good morning, good morning, good morning.
Yun oh!
Good morning, good morning sa lahat ng mga tagapanood at mga viewers dyan.
Ni Kuya Par.
Supportahan niyo po itong, itong vlog ni Kuya Par.
Par, ayan. Yay! Salamat po! Okay? Salamat sa Diyos, kapatid. Kasi, kaya ako kayo pinapasyal ngayon. Okay, six, uh, six A M in the morning. Okay, kasi tayo ay mananalangin. Okay, pero pinapakita ko muna sa iyo, sa inyo, sa trabaho ni Kuya Par, no, yung bagong uh, uh, condominium na, uh, na commercial. Okay, so meron na na-establish. Meron kaming therapy po dito, Butika ni Bay, at saka yung per, uh, Purple well, well, Wellness Spa. So aakyat ako para makita niyo yung view namin. So bibilisan na natin. So bago tayo magsimula sa ating uh, episode ngayon, no, na seventy-three. Okay, tatawagin natin ito na Strange Love. Uh, ang title ay Ang Pagpapala sa Panalangin. Okay? Tulad ito ng pala, no? Ito ay ginagamit para makahukay ng kayamanan o magtanim sa lupa. Okay? Mga kaparts, nais ng Diyos na tayo ay manalangin upang magkaroon ng communication channel sa Diyos. Dahil ang Diyos ay nangungusap at nagiging kalugod-lugod sa Kanya ang mga taong madasalin. Ayan, okay? Mababasa natin ito sa Awit, Kabanata isa, talata isa hanggang sais. Mapalad ng tunay na alipin na laging nagsasaliksik ng banal na aral ng Diyos. Ang utos ng poong siyang binubulay gabit araw. Kaya tayo ay laging magdadasal, laging magbabasa ng salita ng Diyos o ang Biblia. Sa Tito naman po, Kabanata dalawa, talata isa hanggang uh, walo, sinasabi, mag-aral ng Biblia para maituro ng wastong Aral para sa sarili, no? Para sa pamilya at sa kapwa na may pag-ibig. Kaya hindi dapat bin-, nagbabatikusan or nagtatalo-talo. Pagbilinan ng mga kabataan na magpigil sa sarili, maging tapat sa mga aral ng Biblia at huwag gawing biro ito. Okay? Meaning to say, kung kilala mo ang iyong sarili o hindi pa mas, ah, kilala, mas maganda na makilala mo ang Panginoong Hesus. Siya ang Panginoon na tayo ay hindi niya pinababayaan. Kinakalimutan ng Panginoong Hesus ang ating mga kasalanan na ayon sa mabuting balita, kaya siya namatay sa krus at muling nabuhay para maging kaligtasan. Ang araw-araw na ating panalangin ay nakakadulot ng pagpapala sa ating buhay. Ano-ano mga ito? Okay, nagkakaroon tayo ng kapayapaan, no? Nawawala, nare-relax tayo katulad ng uh, Purple uh, Wellness Spa, no? Nagkakaroon ng relaxation, natatanggal ng ating stress. Pero iba pa rin ang salita ng Diyos. At madadama natin ang kanyang pag-ibig. Okay? Yung luma natin, no? At pag-iisip, papalitan niya ng panibagong uh, pag-isip na tunay na pag-ibig na galing sa Diyos. Nagbibigay rin ito ng magandang direksyon ng ating buhay. Yung masamang bisyo, natatanggal. Yung uh, masamang pananalita, natatanggal. Okay? Ayan. Kaya nga itinuro sa atin ng Diyos ang dasal na Ama Namin. Alam na alam natin lahat yun. Yun lang naman ang dasal na itinuro sa atin ng mahal na Panginoon. Tinutulungan din tayo ng panalangin upang magkaroon ng kaugnayan sa Diyos. Tinutulungan tayo ng panalangin na magkaroon ng pagkaunawa sa likas na pagmamahal ng Diyos. Tinutulungan tayo ng panalangin upang masagot ang ating pangangailangan. Tinutulungan tayo ng panalangin upang magkaroon ng direksyon ng ating buhay. Tinutulungan tayo ng panalangin para makaiwas sa tukso. Tinutulungan tayo ng panalangin para masundan ang kalooban ng Diyos sa pamamagitan ng pagbabago ng ating sarili. Tinutulungan tayo ng panalangin upang mag-ayuno. Tinutulungan tayo ng panalangin upang makagawa ng himala. Tinutulungan tayo ng panalangin para lukluban tayo ng banal na Espiritu upang magkaroon ng tunay na kapayapaan. Tinutulungan din po tayo ng panalangin para tayo ay magpakababa tulad ng pagkababa, pagkaba, pagka, pagkababa ng ating Panginoong Hesus. Pasensya na po kayo ha. Ayan, medyo hinihingal at napapagod po kasi aga-aga eh. Yan. So, let us uh, feel the presence of God and let us pray. Lord, you are the light, salt for all mankind. But its salt loses its saltiness. These are no way to make it salty again. It has become worthless, so it is turned out and people trample on it. Lord, may the, the testimony of your words and our life be like salt for all mankind. The food we are going to eat, we will strengthen us so our energies do not fail. Give us the blessing of your power and joy. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you very much po. God bless us all.